Peraphy. Noun. Gamot sa nananakit na bulsa. Sagot sa pataas na pataas na bayarin. At pababa na pababang budget.
Stretching muna tayo. Pataas!
Pataas!
Pababa!
Pababa!
Pataas! Ba't tayo tumaas?
<laughs> Bossing!
Ano ba yun? Ba't ganun lang?
Ganyan lang, ganyan lang, ganyan lang tayo.
Pababa!
<laughs> Pababa!
O, isa na lang. Pataas!
Up!
<laughs> Okay. Hoy! O, ganyan lang. Puro pataas tayo.
Taas lang!
Puro pataas. Nagpaparamdam na ang swerte, kaya simulan na natin ang Peraphy! Ang matatawag yung pinakatahimik.
Tahimik po, Dabarkads.
Hindi siya maingay. Dahil siya ay si John Tahimik. Sino si John Tahimik?
Ayun, ayun! Sa taas namin, Bossing John! Halika, dito ka bumaba. Pwede kang tumalon dyan, John. Oh, punta ka dun. Mapeperapi ka.
John, halika rito, John.
Ala, parang tahimik nga.
John. John Tahimik.
Hello po. Opo.
Tahimik ka ba talaga?
Medyo.
Medyo.
Tulog. Pagtulog po.
Oo.
Ay.
Okay. Ano ang pangalan mo?
John Michael po. Ejercito.
John Michael.
Ejercito.
Pakilakas ang boses. Sobrang tahimik naman ito.
Tahimik, bossing eh.
Oo nga.
Wala ba maingay dyan?
Tahimik nga, bossing
Yung mga
Hindi namin
eh.
maingay.
narinig.
Pataas na lang po ng volume, Sir John.
Okay. Sandali.
Hop. Okay.
Okay. John Michael Ejercito.
Ejercito po.
Ayun!
<laughs> Taga saan si John Michael Ejercito?
Imus Cavite po.
Ilan? Marami ba kayo?
6 po.
Ayun.
Anim.
<laughs> Opo.
Galing pa kayo Imus.
Opo.
Wow. Sino yung kasama? Sino yung mga kasama mo?
Ang mga kaibigan ko po sa kapitbahay, sa yung asawa ko po.
Asawa.
Opo.
Yun. Ano pangalan ng asawa?
AC po.
Hmm?
AC.
Casey?
AC.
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 Opo.
AC.
Anong trabaho?
As, nagbabarko po, seaman. Babarko.
Seaman.
Opo.
Seafarer.
Seafarer po.
Oo. Wala kang sakay ngayon.
Palis na po sana, kaso na-cancel, kaya nandito po ako ngayon.
Swerte.
Halain mo. Kayo ba may anak?
Meron po, dalawa.
Ilang taon na?
Ang panganay po is 5.
Si Mrs., si Mrs.
Opo, si Mrs. po may anak.
Sagot na sagot eh.
Huwag ka sagot na sagot.
We're excited.
<laughs> Hindi, mga anak, ilang taon na?
Sorry po. 5 po yung panganay at 3 po yung, ano, yung bunso.
Eh, paano yan? Pagka bumabiyahe ka, gaano katagal ka nawawala?
Usually po 8 hanggang 10 months, depende po sa biyahe.
Ooh, okay lang kay Mrs. yun.
Nasanay na po siya.
Si AC
AC Licious.
Licious. AC Licious.
Opo.
Okay, ano bang mga problema sa pera, mga nagpapasakit sa bulsa?
<laughs> Marami po.
Tulad ng
Bayarin.
bayarin.
Bayarin. Mga monthly dues po. Si Judith.
Judith.
Judith. Judith.
Okay.
Shout out, Judith.
Okay, John, tahimik.
Yes.
Paiingayin natin ang Peraphy mo. Doon tayo.
Yay!
Let's go, Sir John! Good luck po!
Yeah, fitness. Fitness body. Wow.
Welcome po.
Okay. Kay John, dalawang desisyon lang ang pagpipilian mo.
Yes po, bossing.
Ha? Pataas at pababa.
Yes po, bossing.
Nako, bakit yun? Wala pa.
Wala pa, bossing.
Wala po.
Wala pa, wala pa.
Magkakatalo sa pili yan.
Oh, correct.
Ano ba yung 7 sa buhay mo, Dari?
Oh, 7 raw. Eh,
Favorite number ng nanay ko?
Okay.
Favorite number ng nanay.
Saan na yung nanay mo?
Saan na raw yung nanay mo?
Nasa heaven na po.
Aha, ibig sabihin nasa baba na siya.
Oh, wala na si nanay.
Hindi na sure. Heaven pataas. Yung sa baba, iba yun.
Saan ba nililibing ang tao?
Sa baba, pero ang soul.
Oh, eh.
Nanay yun, malamang pataas.
Hindi, ako sa akin lang naman ang tingin ko pababa eh. Depende sa pili mo yan eh.
Oo nga.
Oo nga.
Pataas ang pili niya.
Kasi, nasa 5 tayo ngayon. Saan pa kami galing?
7.
O, kaya pumunta kami ng 5. So,
Pero, din sa 9 eh.
bumalik
So pataas ulit.
Oh, kaya magulo nga. Magulo kami. Huwag mo kami pansinin. Ang gulo namin eh.
Pili ka ng singing queen, John.
Nasa iyo yan.
Si Casey po.
Si Casey.
Ah, nagbago.
Casey Crabwalk.
Tong, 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 Alimango sa dagat na sakit ng agat.
Naiba, naiba.
Ow!
Safety first! Go, bossing.
Idol!
Oh!
Mahirap yun, ha? Si Sam yun eh.
Uy!
Ay, ayan na.
Hinahanap natin ay pataas. Sam, pataas ba yan?
Naku! Naka!
Oh!
Buti na lang.
Four bananas.
Ah.
Eunice, pataas ba yan?
Nasa yung 5.
Hey! One pineapple.
Dalawang pababa. So, ibig sabihin, dalawang pataas nito.
Pwede.
Sana, sana.
Pinili mo kanina si Jean. Pinili mo ngayon si Casey. Sigurado ka na ba kay Casey o gusto mo magpalit? Pwede pa. Kung gusto mo, pwede pa magpalit.
Pakiramdaman niyo po, Sir John.
Steady.
Okay na yan, bossing.
Okay na.
Apo.
Kay Casey. Ayaw mo na doon sa kamukha ng misis. Ha? Ayaw na raw sa'yo. Doon sa kamukha lang.
Sa kamukha.
Oo. Jean, ano yung hawak mong card? Pataas pa yan?
Sumimangot eh.
Loyalty is the best policy.
10 watermelon.
Panood ko na to, bossing!
Correct, correct ka.
Oh, naku naman.
Eto na, the moment.
Eh, malay natin, baka...
Baka mataas ulit.
Tama, tama, tama.
For 32,000 pesos or 8,000 pesos. 7, watermelon. Ang hinahanap natin ay pataas. Pataas pa yan. Casey, card reveal.
Uy, naku!
Naku, tumingin! Ay, naku!
13 pineapple. Congratulations, Sir John!
Panalo ka ng 32,000 pesos! Congratulations!
Congratulations po, Sir John.
Thank you po. Thank you po.